Hi. Nandito na naman kami sa Bababay. Ah, Kababayan. Balad pala, Kababayan. Kababayan. Wrong way? Oh. Kaya masakit ang likod niya. Kaya binilihan yung babae ng ano. Kasi ang likod niya.
Kami scooter sa ano eh.
Oh, sa ano, sa Dubai, halos lahat, pati babae. Ano sila doon? Yan ang balad. Yan daw yung pugutan sa ulo.
Diyan.
Oo.
Ano na yun? Hindi na yata dyan.
Baka bago na. Park. Kasi dati mayroon nag ano dito, Wardi, yung nagkanta, kumanta, nag-concert dati.
Wala na kang
May stage stage din dyan dati. Huh?
Ay, yung ano, pugutan?
Oo.
Wala na. Ano, parang open lang. Kaso malalayo yung mga tao.
Ay, Ginoo ko na.
May, ano, may mga pulis, di ka makakalapit. Pwede mo ano.
Pero may injection man yan sila.
No, meron. Sumusunod lang naman yung tao.
Oo.
Sinabi, yuko, yuko.
Aray ko.
Parang ano na ba?
Wala na sa sarili.
Sa sarili.
Ayan, dito kami ngayon sa Kabalad kasi bibili kami ng makina. Kasi maging mananahi na ako ngayon. <laughs> Mananahi na tayo ngayon. Dito na kami. Oh. Magpunta muna kami kasi hanap kami ng makina. Kunti lang yung tao. Dati ang ganda to dito eh. Ngayon pumangit na ano. Dati yung may tubig dyan eh oh. Dati ang ganda yan dyan, may tubig. Tapos maraming naka ano dyan, nakalatag. Diyan kami bumili ng mga pang package ni dati ni Maricel.
Oo.
Diyan kami bumili. Yung mga pa-package niya, mga gamit-gamit, mura lang. Diyan kami bumili.
Meron siguro sa hapon. Ano, lalo pagka Friday.
Mayroon kaso lang konti na siguro. Hindi na katulad dating ano.
Dito banda yung marami noon eh.
Ayan.
Hindi ko na alam kung nandiyan pa yung
Mga ano din dito eh. Dito yata maghinto si ano eh, si... Ayan, mga ano dito. Mga sok. May bus di.
Ay, napunta yung mga yan.
Ayan.
Kailangan ikutin yan mamaya. Masunog.
Ayan ang mga bakala-bakala dito sa Balad. Dito, ano ba tong mall na to? Ikot muna namin dahil titingnan namin para mamaya diretso na kami pupuntahan na namin. Hindi pa namin alam. Tapos bibili daw tayo ng ano,
Na.
ng pitsil na plastic kasi yung may hawakan. Dahil lagi na nalalaglag yung doon sa kwarto niya ba, wala siyang hawakan. Saka mabigat.
Chill?
Oo, pitsil. Ayan, mga... Ano yan dyan? Ay, lolo pala.
Ay, lulo yan.
Ah, likod. Bago pa tong lolo pero maging luma na. <laughs> Ah, sabagay, matagal.
Matagal na rin yan eh. Parang taon na yan dyan.
Oo, matagal na yan, hindi pa na ano, no. Ayan. Luma na yung mga ano sa balad, ano? Hindi na, ano. Pero marami na nasirado dito eh, di ba?
Marami kasi yung paradahan. Yan ang isa nila sa ano, bubwisit.
Ayan, Danop. May Danop pa rin yan. May Pilipino dyan, ano eh. Dati.
Kasi yung paradahan. Pero mo yan, babayad ka dyan, magkano.
Oo nga. Parada muna. Parada, parada.
Corniche Commercial Center. Guys, dito tayo sa Shaolin. Kain tayo dito, guys. Kasi may hahanapin pa kaming hindi pa namin mahanap. <laughs> Nagugutom pa. Kakain muna kami. Dito kami sa Shaolin. Ayan, guys. Ayan. Shaolin. Bagoong sila, oh. Sarap kaya itong bagoong nila. Ayan ang bagoong. Dumating na sila. Akyat tayo dito sa taas, guys, kasi ito na yung sabaw. Wala pa yata. Wala pa yata ang tao. Ah, Shaolin. Ayan, dito kami sa Shaolin. Hindi, may hintay pa kami. Dito, wala pa music, guys. Bye. Sabi nila, kahit sagasaan ng pison, hindi maanuhan, pero basag ang ano, Honor.
Pero gumagana naman lahat ng touch, wala namang hindi na touch.
Oo.
Ganda yung camera na ito.
Oo nga.
Ay, iPhone?
Hindi. Honor.
May article.
Ano binili niya?
Ay,
Kailan ka bibili ka ng ano? Ng machine yung...
Wala pa. Kakain muna tayo dyan na.
Oh, meron dyan. Ano?
Makina.
Oo.
Ay,
Mainit.
Nag-order ka na?
Hindi pa, mag-order.
Ba't may bagoong? Ay, may sili na.
Ay, alam mo, gusto niya kare-kare.
Ah, sili yan.
Baka hindi sa atin to.
At least yan tayo.
Ay, hindi ko maano yan. Sabaw tayo.
Sige.
Tapos pata, oh. Ay, wow.
Profit lang sa akin. Profit.
Yung bopis na dito, pausunog kasi. Ito na, Bi. Yung nila pata sa babi. Ano to, sinigang isda?
Sa akin sa baba, okay na yan sa akin. <laughs> Dito lang.
Yan lang ba?
May bopis na.
Bawal
Kukuha ko isa.
yata dito ano,
Hindi. Pwede.
Pwede man.
may nakalagay doon eh, budget meal sa baba.
Pwede rin gawa.
Pwede man.
Ayaw ko lang.
Pwede.
Hindi nga, ano.
Ano, yung ano, bulalo.
Ay, may noodle.
Isa.
Bulalo.
Oo. Kasi ang dami-dami niyan.
Ang dami niyan. Oo.
Sige, yan. Yan na lang.
Sa akin. Kailan ba kayo nandito?
Ayun lang.
Hindi, karating lang sila.
Wala kasi ng ba't dumating.
Gutom ka na, be?
Bus ng ano?
Oo, wala pa ako pa kumain.
Bus nyo? O bus ng truck to?
Hindi. Yung namamasada, 4 lang doon, kaysa magdagdag ako.
Masarap yung bupis nila ngayon.
Tignan mo.
Mama. Hindi ma, ano.
Sarap ko.
Gusto mo Pepsi, be? Oo. Baka naman, Pepsi. Pepsi ka na, may kubir. Oh.
Ang dami na yun. Ano yun, di ba? Hindi natin dati. Nilaga yung ano, ang dami yun.
Ang dami.
Ito nakatakas kayo.
Gusto mo ba itong kanin, be?
Diba?
Yung sili, ano.
Sili yata yan.
Garlic yata. Ano?
Chili oil.
Buto. Laki ng buto. <laughs> Pero masarap talaga yung, ayan, laki ng naman ng ano. Ano ba yan? Ba't hindi ka kumulang naman? Why go? Ano masyado? Kain tayo.
Sana dito kami sa katapusan kasi pag sweldo, pupunta kami sa ano, yung ihaw-ihaw ba? Doon sa may ano.
Mali.
Nagdali doon. Puro mga ihaw-ihaw doon.
Dami.
Ha?
Dami.
Parang,
October 2,
ano, ganun man siya.
Kaya Kaya mo lang siya para maubos ang load niya.
Sayang lang yung pera.
Marami na ito.
Bakit malasa yung baka sa atin?
Ay, yung baka dito, no?
Doon sa baw lang, ginawa ko, wala na.
Sa dolong, parang mami.
Kasi dito, mga baka, ano, pigs.
Ah, sa atin talaga, ano, no, damo.
Yung may kain. Ay, may baka talaga dito. Wala. Mami lang dati, buhay ko pa ng buhay. Kahit ang mga ko ng team. Linis na parang may walang i-upload yung minute na, oh.
Hindi ah, pinatay. Pinatay ko man yun. Hindi, pinatay ko na yun.
Pinost mo lang, hindi siya nakapatay din ng 8 minutes na.
Oo. Hindi, hindi. Pinatay ko yun.
Pinost mo lang. Pinatay, ay, binuli.
Continue ulit. Ganun yan.
Paano ma-upload ang haba pa ng hindi naka-upload?
Hindi, 30 minutes nga, 1 hour, mag-ano, upload. YouTube man yan, hindi man yan, hindi man yan na
Ha? Sa YouTube? Kahit gano'n mahaba para sa YouTube.
Thank you, Lord.
Hindi niya tatapusin ng mga
Hindi, wala yan, hindi man. Guys, tapos na kami kumain.
Edit mo na lang mamaya.
Oh, edit man yung iba. Tinatanong.
Tapos ay balik ka na lang.
Bye! Thank you for watching. Tapos na kami kumain.